Nagpalabas na ng guidelines o panuntunan ng COMELEC sa paggamit ng social media at art- artificial intelligence sa pangangampanya sa twenty twenty-five midterm elections. Narito ang balita ni Margot Gonzalez.
Kailangang iparehistro ng mga kandidato, mga partido at campaign teams ang kanilang mga official social media accounts, pages, websites, podcast, blogs at vlogs at iba pa. Yan ang mahigpit na polisiya ngayon ng Commission on Elections sa COMELEC sa kanilang inilabas na panuntunan para ma-regulate ang paggamit ng social media sa pangangampanya para sa twenty twenty-five midterm elections. Batay sa guidelines, kailangan nila itong maiparehistro sa loob ng tatlumpung araw pagkatapos ang Certificates of Candidacy o C O C filing o hanggang December thirteen ng kasalukuyang taon. Ang mga aplikasyon para dito ay dadaan sa ebaluasyon ng Education and Information Department o E I D at re-reviewin naman ito ng Task Force sa Katotohanan, Katapatan at Katarungan. Ito rin ang siyang mag-i-endorso sa COMELEC en banc kung dapat itong aprobahan. Ang mga maaaprubahan ng COMELEC ay makikita sa official website ng komisyon. Samantala, kailangan ding ipaalam ng mga kandidato at mga partido kung ang kanilang mga campaign material ay ginamitan ng Artificial Intelligence o A I. Sa disclosure, dapat detalyado ang kanilang paliwanag patungkol sa uri at lawak ng paggamit ito ng A I, maging ang ginamit na teknolohiya para dito. Kailangan din nilang kumpirmahin sa COMELEC na nakakuha sila ng consent sa mga individual na makikita sa kanilang A I campaign materials. Ang mga bigong makapag-comply sa mga panuntunan ay pagpapaliwanagin ng COMELEC kung bakit hindi sila dapat parusahan. Maghain din ng election complaint ang komisyon laban sa mga pasaway na kandidato at partido.
First time po itong ginawa at gagawin ng COMELEC na magkakaroon tayo ng regulation patungkol sa social media. Regulated natin ang dyaryo, ang radyo, ang telebisyon, pero bakit ang social media walang regulasyon? Kaya itong pagkakataong ito para sa twenty twenty-five election, hindi namin hahayaan na abusuhin, gamitin ang social media, ang A I sa pagkakalat ng misinformation, disinformation, yung, yung, uh, fake news.
Samantala, batay sa guidelines ng COMELEC, ang election period para sa twenty twenty-five midterm elections ay magsisimula sa January twelve hanggang June eleven, twenty twenty-five. Habang ang campaign period para sa pambansang posisyon o sa pagkasenador at party list group ay magsisimula sa February eleven, twenty twenty-five at tatakbo hanggang May ten, twenty twenty-five. Ang mga aktibidad sa kampanya ay ipinagbabawal sa April seventeen, twenty twenty-five at April eighteen, twenty twenty-five dahil Holy Week. Ang panahon ng kampanya para sa mga miyembro ng House of Representatives, Parliamentary, Provincial, City, Municipal Officials ay magsisimula naman sa March twenty-eight, twenty twenty-five hanggang May ten, twenty twenty-five. Ang araw ng eleksyon ay gagawin sa May twelve, twenty twenty-five. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.